Sarap ang pagkain, ha?
Ma,
Mm.
salamat ah. Hinayaan mo akong bisitahin ni Tori.
Hindi ko siya dinala dito para lang bisitahin ka.
Ano po ibig niyo sabihin?
Natutuwa kasi ako dahil ang laki-laki ng ipinagbago mo. At nabalitaan ko na tumigil ka na sa pag-iinom ng alak at bumalik ka na rin sa trabaho mo. So I'm just so happy that yung chapter ng pagsa-self-destruct mo is over. And that you're trying to rebuild yourself. And that you have proven to me na pwede kong pagkatiwala ulit si Tori sa'yo.
Alam mo ma, sobra kasing tumatak sa akin yung sinabi mo noon. Simula noon, talagang pinilit kong baguhin yung buhay ko na mas maging mabuting tao ako. So kasi, karapat dapat ako na makasama ulit yung anak ko.
Eh, yun lang naman ang gusto kong makita eh. Yung maging responsable ka. At ngayon na ipinakita mo na yan sa akin, wala na akong dahilan na nakikita para ilayo ko si Tori sa'yo.
Hindi mo na siya kukunin sa akin, ma?
In fact, sinabi ko na kay Meldy na bukas dalhin na nila dito ang lahat ng gamit ni Tori para makalipat na siya dito para magkasama na kayo. At hindi ko na rin itutuloy ang custody case. Hindi na kayo magkakahiwalay mag-ama.
Thank you, ma. Thank you.
Happy birthday! <laughs>
Oh. Cheers!
Cheers!
Happy birthday, Kuya!
Happy birthday!
Cheers!
You. <laughs>
<laughs>
Billy, masaya ka ba sa buhay mo rito?